Hello mga bossing, ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinaka-bestseller po natin mga bossing ko ng Lucky Charms Bracelet mga bossing. Na andito na ang lahat ng kulay na masuswerte mga bossing, wala ka ng ibang hahanapin pa mga bossing. Unang-una mga bossing ko, lahat ng mantrang ito ay meron pong Chinese prayer. Ang Chinese prayer na yan mga bossing ko, for dream come true mga bossing. Ito pa mga bossing ko ay kulay dilaw for abundance, saktong-sakto sa taon na ito ng Year of the Dragon Wood. Ang dilaw at saka red at saka yun nga din po mga bossing ko, yung nag-o-orange mga bossing ko, ay yan po yung mga masuswerteng kulay. Pero ito, nandito na lahat, wala ka na ibang hahanapin pa mga bossing. For kasaganahan, tapos yung red mga bossing ko, pantaboy ng kamalasan, pang-attract ng swerte. Green is for money and for kalusugan. Black obsidian, para malayo ka sa anumang mga kapamahakan, mga palipad hangin, sumpa, or kaya po yung mga negatibong enerhiya. Clear quartz mga bossing ko, kung isa ka sa mga nahihirapan sa ngayon at di mo malaman kung paano nyo susolusyonan ang problema nyo, kailangan nyo ng clear quartz mga bossing. Swerte ito sa negosyo, swerte sa mananaya, swerte sa mga estudyante, mabisang proteksyon, swerte sa kalusugan, swerte sa lahat-lahat mga bossing. Ngayon po mga bossing, kapag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte. Dahil lahat ng aming mga pampaswerte ay araw-araw na pinausukan, may kalakip na panalangin, na siksik, liglig at umaapaw, at napakaraming blessing ang dumating kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte.